Grabe, ganito na nga karami yung nakuha kong dumi sa may higaan namin. Pero bago nga yan, i-unboxing muna natin tong na-receive ko na parcel. Galing nga sa Philips itong Dust Mite Vacuum Cleaner. White nga itong pinili ko para nga pasok na pasok sa ating tema na Team Puti at Team Kahoy. Maganda talaga pag meron nga tayong vacuum dahil hindi naman natin kayang labhan yung higaan. Kaya naman susubukan nga natin ito mamaya sa higaan, pero bago yan, i-charge ko nga muna to. May kasama na nga rin pala tong cord na Type-C. Malalaman mo nga na charging to pagka ganyan nakailaw nga siya ng color red. May kasama na nga rin pala tong manual para nga mag-guide din kayo paano nga gamitin. Pumasok na nga muna ako dito sa kwarto habang nagcha-charge yung vacuum dun sa may sala. Syempre kung i-vacuum nga natin yung higaan eh kailangan malinis muna tong kwarto. Dito na nga ulit kami natutulog sa kwarto simula nga nung nagpintura kami sa labas. Anyways, nag-agyo nga muna ako dito sa kwarto dahil may mga agyo na rin. Simula kasi nung natulog na kami sa labas eh bihira ko na nga ito malinisan, hindi kamukha dati na linggo-linggo. Pagkatapos nga ay nagwalis na rin ako para malabas ko na nga yung mga dumi na galing nga dun sa may kisame. Ikinabit ko na nga dito yung extra ko na mop cloth dahil nga ipampupunas ko to sa dingding. Ganyan nga lang yung kadali palitan o diba, napaka-easy at convenient. Sabi ko nga sa inyo, ito nga yung susunod naming pipinturahan yung kwarto, pero sa ngayon nga ay hindi ko pa magawa-gawa dahil busy rin sa gawaing bahay. Kung masisipat nyo nga lang yan ng malapitan eh hindi na nga kaaya-aya yung kulay ng pintura. Pagdating ko nga dito ay pintura na nga yan, isipin nyo, 10 years na nga ako dito pero hindi pa nga rin napapalitan yung pintura dito. Sinama ko na nga rin punasan itong kisame at ayan, napakarumi talaga. Kaya naman talaga kailangan nga napupunasan din yung mga dingding natin kahit hindi man lagi, basta kahit papano minsan ay mapunasan nga. Napakaganda talaga nitong gamitin lalo na nga dito sa mga part na hindi ko abot. Okay talaga pagka ganito nga napupunasan eh masisimot mo talaga yung mga alikabok sa dingding. Pinalitan ko na nga to ng mop cloth yung pinampupunas ko na nga dito sa sahig. Maganda nga siguro to lagyan ng vinyl tiles dito sa kwarto, kaso nga lang hindi talaga pwede. Nagmumoist kasi yung sahig nito kasi dati nga tong CR, kaya naman tingin ko mamamaho lang to pagkatagalan. Anyways, inayos ko na nga yung puzzle mat pati na nga rin yung yoga mat, tapos pinasok ko na nga itong higaan. Maigi rin talaga pagka na-vacuum nga yung higaan kesa nga pag pinapaarawan lang. Napakaganda nga rin ang suction nito dahil kuhang-kuha nga talaga yung alikabok niya. Isama mo na nga yung mga buhok ko dahil talaga namang hindi maiiwasan yung mga buhok nga namin eh may naiiwan sa higaan. May UV light na nga rin pala to na nakaka-penetrate at saka nakaka-destroy ng bacteria at mites sa higaan. Super easy to use na nga rin pala to dahil sa rechargeable siya eh wala na ngang wire na naka-expose. Bagay na bagay nga to sa inyo lalo na kung may baby kayo sa bahay o meron kayong kasama na merong allergic rhinitis. Or di kaya meron kayong pet sa bahay eh talaga namang masasuction nga nito lahat ng balahibo sa higaan nyo. So eto na nga ang moment of truth dahil bubuksan na nga natin siya. Titignan nga natin kung gaano nga karaming dumi yung nakuha natin sa pag-vacuum. Abay nung nakita nga to ng bunso ko, sabi niya nga eh yak daw. Isipin niyo yung pagkasarap-sarap nga ng tulog namin sa gabi tapos ganito na pala siya karumi. At dahil bagong vacuum nga ang ating Higaan, kaya naman itong bagong laba ko naman na bedsheet ang ilalagay natin. Ito nga galing sa Jack RTW Shop yung gagamitin kong bedsheet. Ito nga yung unang beses na gagamitin ko siya dahil nung na-receive ko nga ay nilabhan ko na muna. Usong-uso nga tong bedsheet na to ngayon dahil ito nga yung tinatawag na no lukot no gusot bedsheet. Ganitong kulay nga yung pinili ko para nga pasok na pasok sa tema natin na team puti at team kahoy. Pagkatapos ko naman mag-bedsheet ay isa-isa ko na nga rin binalutan ng punda itong mga unan namin. Nakakatuwa nga kasi dati isa lang yung palitan ko na bedsheet at talaga namang wash and wear nga lang yun. At thank you nga kay Mami Cheryl dahil siya nga yung unang nagbigay sa akin ng bedsheet at yun nga nagkaroon ako ng kapalitan. At sa ngayon nga ay napakasaya ko dahil meron na nga akong apat na pirasong bedsheet. Mapapa-thank you Lord ka na nga lang din talaga sa lahat ng blessing na nare-receive namin. Kaya naman masasabi ko napakalaking tulong talaga ng pagpasok ko dito sa vlog dahil may mga na-experience nga kami na hindi namin na-experience dati. At magpapasalamat din ako sa lahat ng followers ko na walang sawang sumusuporta sa akin. Kahit nga walang earnings yung mga video ko ngayon, eh patuloy pa rin ako sa pag-upload dahil masaya naman ako sa ginagawa ko. Though hinahanapan ko pa rin naman siya ng paraan kung paano nga maibabalik yung ads ko. Syempre kahit maliit lang naman yung kinikita ko sa pagbablog, eh malaking bagay na nga yung pag napagsama-sama. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!